Dalag. <clears throat> Tinamaan na kaya? Tinamaan na kaya mga idol? Mukhang nadali na natin mga idol. Dalag, uy, lakas. Grabe. Lakas mga idol. Dalag mga idol. Ayos. Sabi sa'yo eh. Tatamaan natin yan eh. Dalag mga idol. Dalag mga idol. Uy, laki. Laki mga idol. Laki. Wow. Mga idol, good morning. Ang ganda ng sikat ng araw guys. So good morning mga idol. Welcome again to my YouTube channel, Nash Boy TV. At kung bago ka sa aking channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe, like, share, comment, and pakipindot na rin yung bell notification para updated ka sa mga video natin i-upload. So guys, abang-abang lang. Sana wala rin tayo ngayon mga idol. So shout out po sa inyo lahat guys. God bless. Ingat po kayo parati. Guys, tumama tayo ng dalag guys. Dito kami sa baba ni Cardo guys. Yan na, sana di makawala guys. First cuts natin yan. Pero lilipat din ako guys. Gawa ng kinuha ko lang yung bala ko dyan, sumabit kahapon. First cuts mga idol. Ayan o, lakas. Ayan mga idol oh. Ang dalag oh. Sumabit. Ayan oh, taba mga idol oh. Oh. Magkaharap na naman mga idol. <coughs> Aray! Dalag na naman tayo mga idol. Eh, papupunit na. Mga idol, oh. Mamaya na ako mag-video guys kay lilipat ako ng pwesto.
Maghahanap tayo ng mapwestuhan mga idol. So guys, dito tayo. Dali natin mga idol. Unang tira. Pangalawang dalag, pangalawa sa dalag mga idol. Malalalim sila guys. Daanan tong pinuestuhan natin guys. Ayan o, good size. Dali mga idol, malalalim masyado. Sana maganda yung tama mga idol. Sobrang lalim mga idol. Ayos, inabot mga idol.
Mukhang malaki itong nadali ko guys, malakas. Malakas humila. Layo. Yung malaki nga. Malaki nga mga idol. Malaki. Master Jerome! Najamba, nakajamba Master! Jamba! Medyo malayo guys, nandun sa kabila. Ayos. Kailangan ko na maghanap ng pwesto guys. Hinahangin na tong pwesto ko. Guys, mag-abang-abang muna tayo dito. Baka may dumaan. Baka may dumaan na dalag. Laki mga idol. Makabitaw. Grabe. Dali natin mga idol. Laki. Mga idol, oh.
Dalag. <clears throat> Tinamaan na kaya? Tinamaan na kaya, mga idol? Mukhang nadali na natin, mga idol. Dalag, uy, lakas. Grabe. Lakas, mga idol. Dalag, mga idol. Ayos. Sabi sa'yo eh. Tatamaan natin yan eh. Dalag, mga idol. Dalag, mga idol. Uy, laki. Laki, mga idol. Laki. Wow. Wow, jumbo. Dito ka sa bangka. Sabi sa'yo eh. Woo! Jambong dalag, mga idol. <laughs> Jambong dalag. Ayos. Happy. Dalag, huwag kang tumalon. Shout out, Jeff. Grabe kalaki, mga idol. Dito pala yung mga dalag, mga idol. Dito pala yung mga dalag na jumbo, mga idol, oh. Grabe. Grabe, mga idol, oh. Grabe. Nabatukan na naman, mga idol. Grabe kataba. Whew. Jackpot, mga idol, oh. Kita niyo, mga idol. Oh. Jackpot, mga idol, oh. Woohoo! Master, nakajumbo na naman tayo, master. Ang laki. Uy. Laki, master. Ang laki.
Teka lang mga idol ah. Kaya ilagay natin dito. Manure board tayo. Grabe ang taba. Ang kapal. Kapal-kapal, grabe. Grabe kayo ba? Ayos. Ayos mga idol. Jackpot. Jackpot tayo mga idol. Ang laki ng dalag mga idol. Dali mga idol. Dali. Napabitaw pa. Grabe naman yan. Ganun lang pala. So uwi na tayo guys. Yan lang huli ko guys oh.
Napakalaking dalag mga idol. So guys, so yan lang huli natin guys. So.
Dos.
Grabe ang taba.
Okay.
Jackpot!
May iap ko lang sa kanina. Lugi lagi.
Grabe. Kachamba tayo guys, oh. Nakachamba tayo guys.
Ganyan ginagawa namin ni Mayo, pinipicturan namin palagi.
Grabe ang taba guys, oh. Wow! Wow!
<laughs>
Wow! Guys, timbangin natin yung dalag guys. Timbangin natin ang dalag. How many kilos? Oh. Up, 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 up. Up, up. Huwag kang gagalaw. Oh. Ayan guys, so mahigit 1 kilo.
Buhatin ko.
Legit, legit.
Buhatin ko.
Tapos meron pa isa dito. Meron pa isa dito guys. Meron pa isa. Ay, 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 ay. Oh, yo, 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 yo. Isa, isa, isa. Ay, ay, ay.
Yan.
Oh.
Yan, buhatin ko na. Iwa.